So for today's video guys, eto na, na-miss nyo ba ako? <laughs> So kung na-miss nyo ako, panoorin nyo tong video na to dahil ituturo ko sa inyo kung paano natin pasasarapin ang simpleng daing na hindi lang siya pangsuka at pangbawang at sili.
May baon na.
So eto na, halika na. So maghiwa tayo ng tatlong pirasong kamatis. Kamatis. Di ba? So hiwain natin yan guys ng pahaba lang kasi ayoko ng medyo durog-durog talaga kasi ang gusto ko is yung may nakakain ako. At yung gusto kong kamatis pala guys is yung ganito lang, maniba-niba lang. Para hindi siya masyadong durog na durog pag niluto. So nung bata ako, tinatanggal ko yung buto ng kamatis pero nung tumanda na ako, nagkaedad na ako ng ganito, nalaman ko na hindi pala dapat tinatanggal yan guys kasi mas nakakapanina, ano, nam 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 nam. <laughs> Nakakapagnamnam pala yan guys. So eto, meron tayong dalawang bawang ditong kinuha, dalawang gloves, dalawang cloves, dalawang ano, basta yun na yun, dalawang bawang lang ang ating ilalagay guys. Pwede na yan, panlasa na rin yan guys. <laughs> Tipid-tipid tayo, mahal ang bawang ngayon ano. <laughs> So eto na, didikdikin natin yan. Didikdikin natin maigi yan kung gaano natin siya minahal noon ng dikdik, ganyan. <laughs> Ganyan din natin didikdikin ang bawang, o diba? So meron tayo sibuyas at luya. Lalagyan natin siya ng sibuyas at luya guys. Pampadagdag ng ano yan, ng lasa. So kompleto ang ating ingredients. May kamatis, may bawang, may sibuyas, may luya. Saan ka pa? So ang lulutuin natin ay daing lang. Pero kompleto ang ingredients natin dyan guys. Yan ang pag ano, yan ang nakakapagpasarap dyan. So, kung ako sa inyo ay try nyo na to at hindi kayo magsisisi. So may nakita akong nanunuyo-nuyo ng sili dito guys. So hindi tayo magsasayang dahil for today's video is tipid tips tayo. Ano, so pagtsatsagaan natin itong tuyong sili na to. Ilalagay natin yan kasi sayang yan. Pampadagdag lasa din yan kasi mas masarap yung maanghang-anghang na manamis-namis na maasim-asim ang ating lulutuin today. So, syempre, ito na, igigisa na natin siya sa pinaglutuan natin kanina. Huwag tayong mag-inarte dyan. Diyan na lang natin igisa yung ating mga ingredients sa ating pinaglutuan kanina. So, inuna natin ang sibuyas, sinunod natin ang ating luya. So, ganyan ang magluto guys, ganyan ang maggisa pag may ano, pag may luya at sibuyas. Inuuna ko talaga ang sibuyas, sinusunod ko yung luya. Walang pakialaman ng trip. Ganyan ako magluto. Kayo ba? Ano bang inuuna nyo? <laughs> So, sinunod ko na rin dyan ang bawang. And then, next na natin dyan ang ating special na kamatis. Sarap. Ang bango, guys. Ang bango-bango. So, habang ginigisa ko to, na amoy ko na ang aroma. Wow, aroma talaga. O, diba?
So, eto na, ay mekos-mekos natin yan at dudurugin natin ang kakaunti. Kaunti lang guys, huwag nyo masyadong durugin para pag kinain nyo yung kamatis is na andyan pa din ang crunchy-crunchy niya. Sa sobrang busy ko at sa sobrang pagkamiss ko magluto, eto na, napapasayaw pa ako guys. <laughs> Kahit walang music, napapasayaw ako. So, nalagyan natin yun dito ng paminta. O ano, naintindihan nyo ba yung basta paminta? So, lagyan natin siya ng Magic Sarap pampalasa guys. And then, next na natin dyan yung ating siling manuyo-nuyo. <laughs> So, tapos, lalagyan natin siya ng konti pang oil kasi medyo may pagka-dry siya. So, dapat itong ating menu ngayon is, oily-oily. And yes, tikman na natin kung ano lasa. O, diba? Sa sobrang sarap, napapasayaw pa ako. <laughs> Oh my God, nakakahiya naman yung ginawa ko na yun. <laughs> So, eto na, ilalagay na natin dyan ang ating daing. So, papatungan natin, papatungan. So, papatungan natin siya ng ating, toppings. O, di ba, toppings. So, itatoppings nga naman talaga natin dyan yung ating, ginisa. So, ayan na guys, ang sarap. Nalagyan natin siya ng konting suka. O, di ba? Konting suka na ilalagay natin dyan para laban ng ang lasa. So, eto na, magpe-plating na tayo guys. So, tingnan nyo na, oh, napakasarap niyan. O, di ba? So, syempre, hindi ako magpapahuli. Iiwanan ko na yung mauuna na akong kumain kasi sa may-ari ng bahay. <laughs> Actually, hindi ko bahay pala tong pinaglutuan ko. Bahay ng ate ko dahil dito, maaga akong pumunta dito dahil yung mga pamangkin ko is aasikasuhin ko. So, syempre, nangialam ako ng kanyang kusina. So, eto na. Ang sarap. Try nyo na to, guys!